Viral ngayon ang isang video ng isang pagtatalo ng isang pasaherong lalaki at isang estudyante sa loob ng isang pampasaherong minibus, kung saan makikita na tila galit na galit ang lalaki sa estudyanteng nagvi-video. At sunod-sunod nga rin ang binitawan nitong mga salita na may halong paninindak habang nanlilisik ang mga mata nito.
Opo sa likod niyo kan lumipat dito kasi boss!
Habang ang nasabing kabataan ay mapapansing parang hindi nga nito siniseryoso ang galit ng nasabing lalaki.
Wow. <laughs>
At patuloy pa nga rin ang pagsagot nito noong mga oras na iyon. Ano nga ba ang naging dahilan ng nasabing argumentong ito? Bakit gano'n na lamang ang gigil ni Manong sa nasabing estudyante? At para nga sa detalye na naging sagutang ito, panoorin natin ang video na to.
Ayan, video na na ito.
Bumaba ka dito! Sige!
Inaano ko ba ya?
Paparinig ka pa!
Marinig ako.
Dito?
Ako na una dyan eh. Ako na una dyan.
Ako nakaupo sa likod niyo kan lumipat dito kasi boss!
Ano, di yan.
Tigilan mo yung bunganga mo ha!
Ako ba? Ako ba?
Sagot ka na sagot!
Ito, sagot.
Kapal na mukha mo ha!
Ang alo. Yan na.
Hihirap ka talaga ng mukha sa aso.
Wow. <laughs>
Tatawa ka ba?
Nga.
thirteen pa lang ano, huwag siya mag-jump sa sixteen.
Ano, pumapatol ako sa bata.
Talabas ka niyan.
Abangan talaga kita.
Naka-closing siya talaga ma'am, hanggang sixteen.
Ano ka?
Ay, hanggang fifteen. sixteen pa lang yung transition nila. Yes.
Kaya tawagin na.
Tatlo lang talaga ma'am.
Ano?
Wait, double check ako kung
Ayon nga sa napanood nating video, ay parang lumalabas na away sa upuan ang pinag-ugatan ng pagtatalong ito. Isa pa nga rin sa nakita nating nagpa-trigger sa galit ni Manong ay nang sabihin nitong parang nagpaparinig pa ang estudyante kumukuha ng video dito. Hindi nga masyadong malinaw at detalyado ang naipakita sa videong ito dahil ito nga ay nakasentro lamang habang nagagalit na ang lalaki sa nasabing estudyante. Sa ganitong pagkakataon, hindi natin masasabi kung sino talaga ang tama or mali sa ganitong sitwasyon. Pero sana maging mahinahon tayo sa mga pagkakataon at iwasan nating mamahiya or manigaw ng mga tao sa mga pampublikong sasakyan or sa mga public area. At sa mga kabataan, konting respeto lang din sana sa mga nakakatanda sa inyo. At huwag na kayong sumagot-sagot pa, lalo na kung alam nyo namang may pagkakamali rin kayo. Ito nga ay para maiwasan pa na mas lumaki ang nasabing gulo. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.